Nakakatuwa today, may mga nakilala tayong bagong family ng dogs.
Wow!
Medyo matagal na rin nga yung huling video natin kung saan nagpakita kami na nagpapakain tayo ng mga doggies sa labas. Pero syempre guys, tuloy-tuloy pa rin naman natin yung ginagawa. Actually, araw-araw 2 to 3 times a day pa nga. Bale dito nga gabi pa lang nagsasali na nga agad sila ng dog food dito sa pinakalagayan kasi nga tuwing umaga ganito nga yung ganap natin. Si Kuya Edmar na nga nakatoka ngayon ng pagpapakain sa mga doggy sa labas kasi nga syempre wala na yung tricab natin. Tapos na nagagamit na nga lang niya ay yung motor na bili ni Kuya Jomar nyo. Kaya ayan, for the go nga sila ngayong umaga. Madalas nga kapag inaasikaso pa ni Mother and Pack member, si Kuya Edmar nyo na lang mag-isa yung umaalis tapos sinasabit na nga lang niya yung lagayan ng dog food dyan sa motor. Pero ngayon naman dahil may extra time nga silang dalawa pareha, sumama na rin nga si Mother pagpapakain sa mga doggies. Andito pa lang rin nga tayo sa labas, sumalubong na nga agad sa atin itong Junakis ni Whitey. Hindi ko rin kasi talaga alam guys yung pangalan niya. Kasunod rin naman niya ang kanyang mama ni si Whitey. Ayan, nakasilip nga lang sila dyan pero sumakay na rin nga si Mother sa motor at pinasunod na lang nga sila. Ang cute-cute rin naman ng mag-ina kasi for the run nga sila dyan talagang sumusunod kina Mother. Sinasabi nga ni Mother dito daw nila sila pakakainin at nagets naman nila yan. Tatlo na nga sila dyan kasama si Achichi tapos dito na nga nila binigyan ng pagkain sa tapat mismo ng bahay nila. Syempre para mas safe rin kasi nga syempre teritoryo nila to since bahay nga nila to at walang pwedeng umaway sa kanila na ibang doggies dito. Sa likod lang din naman guys ng bahay natin ang bahay nila kaya naman malapit lang rin talaga. At ayan na nga nung buksan ni Mother talagang tsumibog nga agad ng isang piraso itong brown na to pero ayan pinagbibigyan na rin naman sila ni Kuya. Isa nga lang talaga yung pakay na dito kaya yung iba dyan na lang sa sahig nilagay pero ayan may mga magko-comment na naman na bakit sa sahig. Pero guys, malinis naman yan, walang pupo yung sahig na yan at wala rin putik. Huwag kayong mag-alala, malinis yan. Anyways, for the lakad pa rin nga si Kuya nung time na to para nga magbigay pa ng food. Dito kasi sa halos katapatan nga ng bahay ni Whitey, meron din mga doggies dito na tuwing nagbibigay tayo ng food, nakikihingi rin sila. Kaya naman binibigyan na rin natin sila. Nakakatuwa rin naman ng mga doggies na to kasi ang babait rin naman talaga nila. Hindi nyo maipagkakaila. Tingnan nyo naman itong tatlo. Super sayang-saya sila kapag sinasamahan nila tayo magpakain. Todo laro pa nga sila dyan at hindi pa nga nila pinapansin yung dog food nung time na yun kasi natutuwa pa nga sila na nakarating tayo dito sa kanila. After nga nun, for the drive pa ulit tayo, medyo malayo na nga to at halos palabas na talaga dito sa atin. Pero kasi yung pupuntahan natin ngayon, ito yung madalas talaga nating pinupuntahan ng mga doggies at alam nyo ba, nakakatuwa ang mga doggy na to. Kasi nga kahit anong sasakyan ang dalhin natin, kilala na rin nila guys yung sasakyan natin. Mapa McQueen man yan, mapa ibang sasakyan, tricab or kahit itong motor. Marinig pa lang nila yung sasakyan, magsisilabasa na nga sila gaya niyan. Kaya naman for the give na nga agad si kuya ng food. Mabait rin naman guys yung owner nila, talagang pinapayagan din nila tayo na bigyan ng pagkain itong kanilang mga fur babies. Kahit nga daw dito sa loob natin bigyan, payag rin naman sila. Kaya thank you rin sa owner kasi nga pinayagan nila tayo at napakabait rin talaga nila. Madalas nga pag naabutan natin nandito yung owner nila, talagang nakikipagchikahan rin sila sa atin. 'Di ba napakabait talaga? Kaya naman mabait rin talaga itong mga doggies nila. Tingnan nyo kahit medyo nakapasok na paloob si Kuya Edmar, hindi naman sila nagalit at ayan, lafangan lang rin nga sila dyan. Anyways, usually kapag bigay natin sa mga to, diretso uwi na rin nga.
Tayo. At nung time na to, uuwi na rin naman talaga dapat tayo. Dito na lang nga kasi talaga yung huli natin binibigyan.
Yo.
Pero nga habang nagda-drive tayo pa uwi, may nakita at nadaanan pa nga si mother ng mga dog. Dito nga lang yan pagkapasok sa atin guys.
Gis.
At ayan, napatigil rin nga si mother kasi sabi niya bibigyan rin nga daw niya ng food. Noong una nga yung black na doggy lang sana na dumaan yung bibigyan niya.
Food.
Kaso bigla nagsilabasan itong dalawang puppy na to.
To.
Tapos nagulat pa nga tayo nung time na to guys kasi maya-maya pa dumami nan sila ng dumami at nagsilabasan ng nga lahat.
Hat.
Hindi rin namin na-expect na napakarami rin palang doggy dito. Kaya naman ayan, binigyan na rin nga sila ni kuya ng dog food at halos maubos na rin nga yung dala natin ngayon, which is a good thing.
Thing.
Tumitingin-tingin pa nga sa atin itong isang doggy na malaki, pero feel ko isang pamilya sila guys kasi magkakamukha naman sila at magkakakulay. Kung di ako nagkakamali, sa kita ko guys ay yung white na may brown, siya yung ama, tapos yung white na white na malaki, siya naman yung ina. Ngayon ko lang rin talaga nakita itong mga doggies na to at ayan, for the lafang rin naman sila dyan, although yung iba hindi naman sanay na kumain ng dog food. Pero binigyan pa rin nga natin sila para at least kung magustuhan man nilang kumain, may makakain naman sila dyan, may mababalik-balikan sila.
Food.
O diba nakakatuwa, may mga nakilala na naman tayong bagong set of doggies.
Sila.
Dahil nga may manakita pa tayo, si mother nga sabi niya umikot muna daw tayo dito sa kabilang parte kasi baka may makita rin nga daw tayo na iba pa mga doggies dito. Pero nakita nga natin dito ay si Lola Dog, ayan nakahiga nga siya dyan sa ibabaw ng ginagawang bahay. Tapos nung malapit naman na tayo sa bahay, nadaanan rin naman natin dito itong si Mama Fiona.
John.
O diba galang-gala talaga sila lately. Pag uwi naman natin sa bahay, pagsilip ni Mother sa gate, nag-aabang na nga sa kanya itong mga junakis niya dito sa loob. Itong mga batang to, makukulit talaga sila, pero ito din yung sobrang babait ng mga bata.
Loob. Ta.
Anyways, after magpakain sa labas, isip sa pato sa palaging ginagawa nila tuwing maggagabi. Naglalabas nga si Mother dyan ng mga pakainan, tapos minimake sure nila na malagyan nila lahat yan, tapos punong-puno rin nga.
Nga.
Bali tatlo na nga yung pakainan dyan, tapos naglalagay pa nga sila ng isa pa dun sa malaking pakainan na nasa dulo. Tapos ang gagawin nila dyan, iiwanan nila yan dyan magdamag, tapos pinaghihiwa-hiwalay din nila yung pwesto niyan para nga kung may sakasakali man na may mga dumaan doggy dito, may makakain na rin nga sila.
Dulo.
Gaya na nga lang niyan, sumilip si Mama Fiona dyan, ibig sabihin bet rin talaga niyang kumain.
La.
O diba, at least may makakain yung mga doggies pagdaan nila dito.
In.
Tapos syempre, kailangan din natin silang iwanan ng tubig.
Big.
Ito nga yung lagayan nila ng tubig guys. Oo, lagayan siya ng mop, pero guys, nilinis naman natin to.
To.
Tapos araw-araw nga nilalagyan din natin yan ng tubig at pinapalitan. At naubos rin naman yan araw-araw ng mga doggies sa labas. Ayan na nga kasi talaga yung pinaglagyan natin kasi nga malaki yan at mas maraming doggies yung makakainom dyan dahil nga punong-puno yan ng tubig.
S.
Alam na rin nga ng mga doggies itong inuman na to, pag nauuhaw sila, diretso na talaga sila dito, lalo na nga tuwing tanghali kapag mainit.
Big.
Kaya nga nakakatuwa rin talaga at kitang-kita rin talaga namin sa CCTV kahit tuwing madaling araw at gabi kapag nga may mga umiinom dito.
To.
Habang nagpupuno nga tayo ng tubig dyan, nakiinom na rin nga itong mga puppies natin dito sa labas. O diba, nakigaya-gaya talaga. Ito nga ang sample guys ng kinagabihan, hindi lang talaga mga doggies yung nag-enjoy na lumafang dito, pati na rin nga ang mga pusa.
Ka.
O diba, at least busugin talaga sila magdamag.
Sa.